Ang bihira ka. Huwag ka pong paralikot.
Uh,
Kala ko ba pati kapag ano, <laughs> likot yung ano.
ha? Iba yun eh. Mabagal naman to eh. Uy! Lalaglag na tayo!
Wala ka dyan.
Joke lang. Ano man lang. Wala naman, hindi naman tayo dito. Ano eh. Safe tayo dito. Safe ka sa akin.
Kinakabahan na kasi yung tao. <laughs> Tinakot mo pa.
Hindi naman yun eh. Okay lang yan. Kaya mo, oh. Ang ganda oh.
Ang gulo.
Sobrang ganda. Mas maganda pala ang Ferris wheel pag gabi. Grabe, taas na oh. Taas na. Parehas ng pangarap ko sa ating dalawa.
Bakit? Ano ba yung pangarap mo? Pangarap mo sa ating dalawa?
Sa atin, maging marami.
two hundred.
Marami. Una na lang, oh. Maging tayo, oh. Isa pa yun, yun. <laughs> Ano pa?
Dito ka pa talaga nag-ano niyan. <laughs>
<laughs> Oo. Tapos, tapos makapag-travel-travel, di ba? Sabi mo gusto mo rin yun eh.
Hmm.
Mm. Kagaya nito, tayong dalawa lang. O kaya, pati family mo, di ba?
Yun na, ginagawa na natin.
Ang ganda ng ganito. Kagaya ng dati, di ba? Nung pumunta tayo sa ano.
Thank you ah. Kasi ano, nag-effort ka pa talaga para maranasan natin itong ganito.
Ano ba? Ikaw. Ikaw pa. Ikaw pa. Ikaw pa ba? Ah.
Kinakausap pa talaga ako kina Kuya Rab. <laughs>
Hayaan mo muna sila. May dalawang love team pa dun. Pwede pa sila mag-vlog dun sa kabila. Tayo muna dito. Sayang to eh. Nakakuha ko ng oportunidad. Oh. Grabe. Nakaisang ikot na, no? Pero, parang tumigil ah. Parang tumigil na tayo dito ah. Baka dito tayo.
Bababa pa. <laughs>
<laughs> Meron pa ba itong babaan?
Ay, oo, di ba? <laughs>
<laughs> So, sige, okay lang. Okay lang tayo dito magstay. Kahit, kahit abutin pa ng umaga. Kasama ka naman eh. Mabilis lang yan. Nasiraan yata yung sa baba eh. Pero, <laughs> okay lang.
Bihira.
Pero, bago tayo bumaba, VHEANCY, uh, gusto ko lang sabihin sa'yo,
Mm. <laughs> Ano yun?
uh, Salamat at pinagbigyan mo ako. Dito. Kasi pwede mo namang piliin yung sila Joy, eh, sila ano, sila Carla, no? Na tumumbay. Hmm.
Siyempre, pa ikaw eh. Hmm.
Pero ako pa, ako ang ano mo, sa akin ka sumama. Hmm.
Siyempre, ikaw na yan eh. <laughs> Ikaw na yan.
Hindi nga. VHEANCY. Tingin ka nga. Hmm.
Ano?
Mahal kita. Sakto. Saktong-sakto yung isang ikot yun talaga. Oo. Parang okay ka lang?
Mm.
Tayo muna kayo bago pa. Pwede na, sir. Okay. Pwede na ba? Oops, one down.
<chuckles>
Ha? Ba't parang nagbilis? Kanina nandito lang tayo. Ang bilis yun ah. O ano? Okay ka lang?
Mm.
Bakit nanahimik ka kanina?
Ay, na ano na, bukas na baga.
Kanina, Dan. Hmm. Di mo man lang sinagot yung...
Baba na.
Di mo man lang nireplyan yung sinabi ko.
Eh, <chuckles> nahiya ako kila ano.
Kala ko, na ano ako eh.
Nahiya ako kay Kuya J J.
Kala, parang inisnab mo ako eh.
Nahiya ako.
Sakit.
<chuckles> Hindi man.
Ha? Nahihiya ka kay J J.
Hmm.
Di ka ba sa akin nahiya? Sa feelings ko? <laughs> Ay, grabe.
May ano, diyan ang maganda magsakay.
Ano? Saan?
Diyan.
Sa dyan?
Oo.
Grabe. Parang di ko kaya dyan. Parang di ko kaya dyan sumakay.
Hmm, kaya mo yan.
Parang nakakatakot eh. Parang ikaw.
Gusto mo nga dun sa parang tinatapon eh.
Hindi ko na nga kaya yun eh.
Sa kabila.
Natatakot na ako sa mga ganyan.
Sa ano dati.
Natatakot na ako. Parang ikaw talaga. Nakakatakot.
<chuckles> Tako.
Nakakatakot.
Hindi. <chuckles>
<laughs>
Ba't ka man sa akin natatakot?
Hindi naman sa ganun, no?
So, ah.
Parang
Naku. <chuckles>
ano ka kasi.
Ano baka ano, hinahanap na tayo ni Kuya Rab.
Ikaw na. Hayaan mo yun. Hindi na yun hahanapin. Saka kung hinahanap man tayo, mag-chat na yun sa akin. Wala pa, oh. Oh.
Sigurado ka?
Wala pa. Oo, huwag ka mag-alala sa akin.
Di mo pa nga tinitingnan eh.
Nasabi ko sa'yo, okay lang yan. Magte-text na nga ako mamaya kay ano, kay pinsan sasabihin ko, ah, pinsan, bu- bukas na lang tayo mag-vlog. <laughs> <laughs> Bukas na tayo mag-N C.
Bukas na.
<laughs> Ito muna tayo. Parang bagasbas to. Pero mas maganda. Okay. Taas ka. Hindi mo kaya.
Pambihira.
Kunting tulong. Hmm. One, two, three. Ah. Ano? Ano?
Okey na.
Okay ka dyan?
Hmm.
Ano? So ano?
Ang ganda dito 'no?
Ganda talaga.
Hmm.
Dumagdag ka pa. <laughs> Ang titingting mo.
Gulo yung buhok mo.
Para naman akong bata niyan.
<chuckles>
Oo, eh. So, okay ka ba?
Magulo ng ano, hangin.
Hmm. Ito yun eh. Ito yung kanina ko, kanina, ito yung kanina ko pa naiisip na na mak, masolo ka at makatambay ng ano para makapag ano ba
Wala pa akong solo, eh.
makapag usap tayo ng mas ano mas
Palagi man na baga tayong magkasama sa Daet. Hindi ka nasawa.
iba naman to eh. Hindi naman to diet. Saka di ba sabi ko sa'yo, hindi naman ako magsasawa sa'yo kahit saan ka man, saan man tayo pumunta eh. Saka, saka di ba, mag, sabi ko dati, gagawa tayo ng maraming maraming memories. Oh.